Mahuhuli rin kita, Esmeralda!
Ay, Alice, andito ako. Pagod ka na ba?
Hindi, Esmeralda. Hindi ako mapapagod kahit na ano pang gawin mo.
Wala na akong buto. Hindi pwede. Marami akong ginawang gano'n.
Esmeralda, lahat ng kasamaan may katapusan din. Mahuhuli rin kita! At ibibigay mo sa akin ang antidote oras na mahuli kita.
Talaga?
Ano? Ako ang paborito ni Madam. Ay,
Wala ka nang kawala ngayon, Esmeralda.
Talaga lang, ha? Ano, Alice? May pakinabang din pala itong bitag na ginawa ni Tim at ni Tom. At sino mag-aakala na ikaw ang magiging biktima nito, Alice? Ha? Naniwala ka talaga na ibibigay ko sa'yo ang gamot ng nanay mo? Ha?
Oo, naniwala ako sa'yo. Kaya lang nakalimutan ko na masama ka nga palang tao. Na wala ka ni isang patak ng kabutihan sa dugo mo.
Nakakatawa ka, Alice. Ha? Masyado ka kasing nagbabait-baitan, kaya naiisahan ka.
Pwede ba, Esmeralda? Wala akong panahon sa mga sinasabi mo.
Wala kang panahon sa mga sinasabi ko. Tingnan ko lang kung hindi mo pakikinggan ito. Hindi muna kita papatayin. Dahil sa pagtangka mong isahan ako, gusto kong makita mong mamatay ang nanay mo. Say goodbye to your nanay, Alice. Baka naman sabihin mo, hindi ako marunong tumupad sa usapan. Ibibigay ko naman sa'yo ang gamot ng nanay mo. Kung makukuha mo.
Wag, Esmeralda!
Kailangang mainom yan ni Matilda pagkagat ng dilim. Kapag hindi niya nagawa yon, mamamatay siya. Goodbye, world. Sweet dreams, Alice.